Samantala, patuloy na tinatangkilik ang Innervoices sa live music scene sa Metro Manila. Ngayon, lalo pang lumalawak ang tunog ng banda sa pagpasok ng kanilang bagong bokalista na si Patrick Marcelino mula sa paborito nilang 80s at 90s new wave at mga orihinal. Nagtatanghal rin sila ng R&B at ang mga ballads. Sanay sa international stage dahil dati na umanong nagtatanghal si Patrick sa abroad bilang isang musikero.
Started April with them officially, and then now I'm turning 4 months pa lang and super blessed na kaya inaalagaan namin lahat and very focused lang talaga dun sa original songs dahil yun talaga yung main goal namin na to make a hit with this original songs.
Pero gaya ng lahat ng banda, hindi lang ito tungkol sa isang tao. Ang buhay umano ng banda ay ang banda members nito na binubuo nina Atty. Rey Bergado, Rene Tecson, Alvin Herbon, Joseph Esparrago at Joseph Cruz. Nagbigay din ng hint na si Atty. Rey sa mga ilalabas nilang mga kanta.
Naglabas kami last April ng apat na kanta, yung Galaw, Meant to Be, Idlip, tsaka Tubig Hangin Apoy Lupa. And recently, naglabas kami ng dalawa pa, yung Handa Na, tsaka Sayaw sa Ilalim ng Buwan.
Sayaw sa Ilalim.
And sa September, we intend to come up with four more songs, yung title, Saksi ang Mga Tala, I Will Wait For You in the Rain, Shadows.
Sa kanilang gig pa rin sa isang events place sa Quezon City, ginulat din ang crowd nang biglang umawit. Naki-duet ang music icon at lead vocalist ng American band na Journey na si Mr. Arnel Pineda. Pinagbigyan at inawit ni Pineda ang hiling ng crowd na "Heaven" ni Bryan Adams.